Bago tayo pumunta sa next location natin, balita ko merong isang kakanin na dito nyo lang sa Manaoag matatagpuan, ang Kundandit. Hello po, ate. Ate, saan po dito yung kundandit ninyo?
Madam.
Ah, ito po. So, magkano po itong kundandit ninyo?
30 pesos ang isa po, ma'am.
Oh, 30 pesos isa. So, tikman natin. Masarap siya, guys. Gawa siya sa malagkit at pulot na dito nyo lang sa Manaoag matatagpuan. Alam nyo ba na napag-alaman ko kay Ate Imelda kanina na pinagbilihan natin itong kundandit na sila na lang pala ang natitirang gumagawa nito dito sa Manaoag. Ang proseso nito ay minana pa niya sa kanyang kanununuhan dahil noong panahon daw ng Hapon, kapag may nakita daw silang usok, ito ay nagsisilbing hint para sa mga Hapon na may naninirahan doong mga Pinoy. Pero dahil matalino ang mga kababayan natin, gumawa sila ng maraming kundandit habang walang mga Hapon dahil isa ito palang pangmatagalang pagkain. Ito ay perfect kapartner ng kape habang nakaupo sa susunod nating makikilala. Tara! Matagal nang gumagawa si tatay dito. Taong 1970 pa nang magsimula siyang gumawa ng mga paso at iba pang maliliit na furnitures. Noong 2005 naman nagsimula sa mga upuan.
Inuumpisan kong ituloy pag may gulong. Inuumpisan kong dahil nag-aalok nga ako sa kanila na pumunta na dito yung nag-order dahil baka sakali mayroon silang gulong na dadalhin dito, di yun na lang muna ang gagawin ko. Pero pagka walang gulong at wala rin akong gulong dito, walang mangyari, walang magagawa. Ay yung nasa isip ko kung sakali man. Matapos, may order na ulit. Parang may susunod na naman yung trabaho. Oo, masaya dahil makakapira ka pagka ano, wala kang trabaho, wala ka naman pera.
Mano-mano ang paggawa nila dito kaya inaabot ng 2 days para matapos ang isang buong upuan. Kaya rin by order na lang kung gumawa si Tatay Alejandro. Sa mga local na talyer kinukuha ang mga gulong na ginagamit ni Tatay sa mga furnitures. Yung ibang nagpapasadya naman, sila na din ang nagdadala ng gulong na gagamitin.
Nakaka-inspire talaga si tatay kasi despite his age, nakakagawa pa rin siya ng mga upuan, mesa, paso at kung ano-ano pa gamit ang pinaglumaang gulong. Dito natin mapapatunayan na ang mga Pilipino ay resourceful at creative.